Hi guys, maayong buntag. Happy Tuesday, guys. Welcome back to my channel. Tuesday na sad karon guys and another vlog. So, wala di wala gyapoy ganap, kit dara lang gyapon mi diri sa balay because it's a work day for me. Maglagay muna ako ng Belo, uh, ano ba to? Tinted sunscreen. So far, I like it, but Daddy doesn't like it because he finds it so light daw. Parang uh, masyado daw hayag ba sa iyang naong, guys. Dili man gud, mo blend out man gud siya kadugayan. Pero sige lang, Daddy is not sanay kasi. Ang nakasanayan ni Daddy was yung isa ko, yung B Y S ko. So ito, sa akin na lang to. So today is May seven and ano, uh, ilang araw na lang at graduation na ni Kiang Kiang. I'm so happy na finally tapos na rin si Kiang Kiang sa kanyang elementary years. And he will now venture into high school years naman. So tapos na rin kaming kunin yung <clears throat> ano niya, entrance exam for which na vlog ko nga na above average yung nakuha ng bata. Good job, Kian! You really are such a bright boy. Liwat jud ka sa imong papa ug sa imong mama. Of course, asa man di maliwat. And also guys, uh, sad lang because namatay ang usa sa mga paborito nako nga mga vloggers diri sa Cebu. He died May four yata yun, May five by May four. So to the family of the late Ate Charing, ang buong pangalan niya is Lucio, nakalimutan ko pa apelyido. Basta Lucio pala yung full name ni Ate Cha. Ate Charing ng Korea. So he died last May five due to cancer. So to the bereaved family, our deepest condolences. Isa si, isa si Ate Cha, Cha sa mga vloggers, unang-unang vloggers <clears throat> na pinapanood ko way back twenty nineteen. Yan. <coughs> Kay gusto na ko yung mga vlogs guys kay magsige lang siyang kaon. And I like the way, you know, he he eats kay makalaway jud ang iyang pagkaon kay maski tog mais lang yung sudan, maski utan Bisaya lang, maski isda lang, because he's really more into uh, mga seafoods guys kaysa meat. Ganahan ko magtan-aw sa iyang vlog. So it, it saddens me nga uh, some of those favorite vlogs vloggers nako guys nangamatay na. So sayang ba nga kabata pa niya guys, he still he was still forty-four years old. So ako nag fifty-three na. So happy ko guys nga and grateful sa Ginoo nga kahit umabot ako sa ganitong edad, at least wala akong mga major talaga, mga chronic diseases.
God forbid. <laughs> God forbid talaga guys, kasi mabuti si Ate Cha. Meron siyang budget talaga guys. In fact, he even went to China para lang magpagamot further. Pero unfortunately, mas lalong lumala yata yung sakit, naging sakit niya when he went to China. Kaya pinauwi na lang siya ng mga doctors dito. Uh, and parang nilighten up na lang yung ano niya, yung hope niya na okay na siya, uh, cancer-free na siya. Pero alam naman natin kung sino yung nakakasubaybay kay Ate Cha, pumayat talaga siya ng bonggang-bongga guys. And what's worse is nalumpo yung mga kamay niya. Like nakaganito na lang siya guys, hindi na niya maigalaw. Yung, yung pinagsusubuan na lang siya kung kumakain siya. So yun ang nangyari sa kanya. So masaklap kasi uh, we wanted to go to another country to ask for a second opinion, for further studies ng ating sakit. Pero ang ending, wala. Mas lalo patuloy lumala. So, kawawa din naman si Ate Cha. Although, um, he's very rich, guys. He has a lot of properties. In fact, yung sister-in-law niya is binibenta yung property niya. Isa sa mga properties niya sa Catmon for three million. Let, let, mga five hundred plus yata yung lot area. Tapos may bahay din doon. So, isa lang yon sa mga binibenta nila na properties ni Ate Charing. So, sa mga interesado, i-message nyo si Mai Timang, Mai Timang T V. Siya yung uh, isa sa mga sister-in-laws ni uh, Ate Cha na may vlogs or na may channel sa YouTube. So, nag-post yata siya a couple of days ago or kahapon ba yon? So, napanood ko siya. So, sa mga interesado, mura na lang ngayon. Negotiable pa daw yung three million na amount. So, ayun. So, yan lang muna ang ganap ko. Ano pa bang ganap? Uh, wala akong, hindi ako masyadong busy today because this week, because ang team ko is naka-training pa rin naman. So, at least, uh, relax, relax. But, meron akong mga C F T na gagawin, guys, or uh, customer um, face time. Yun ang ibig sabihin ng C F T. As to how much or ilan yung gagawin kong C F T, lima. Lima for this week. Wala akong masyadong tulog, guys, oh. Nag-ano ako. Meron akong mga dark circles dyan. Pero hindi ako maglalagay ng concealer kasi andito lang naman ako. Mamaya, aalis pala kami, guys. Bibilhan ko si daddy ng gamot niya. Wala na siyang losartan eh. Naubusan na in town. Wawa naman yung asawa ko eh. Ay, nako. Ganun talaga, guys.
Ang buhay. Ay, nagpunta na pala kami ng S S S. And nag-inquire na ako guys kung yung babayaran ko ba sa kanya is yun na talaga yung, um, magiging ba- babayarin ko for the next one hundred twenty days, and that is a total of three years. So sabi ng taga S S S, yun daw. So mamimili lang daw ako dun sa bracket na yun or sa listahan ng mga, uh, amounts, uh, except dun sa may provident. Kasi pag, pag maximum pala yung babayarin mo guys, let's say ang maximum noon is I think three thousand, two eight to three thousand, meron yung corresponding na provident fund na kailangan mo rin siyang tapatan. So kung two eight dito, plus two plus din dito, so magiging five na yung babayaran mo, yung ganon. So hindi ko pa kasi kaya yung ganon guys, na ganon kalaki na amortization or hindi amortization, ay contribution para kay daddy. So I think I'm gonna go with two thousand lang muna, or yeah, one eight to two thousand. Kasi kahit papano, at least meron siyang makukuha and meron siyang madudukot guys pagdating ng sixty years old ni daddy. And I think yun lang naman talaga yung mahalaga dun eh. Kasi meron naman din ako guys. I will still receive my own S S S pension din naman. So, uh, at least mabubuhay pa rin naman kami ni daddy. Yun nga lang, ang problema ko lang, pagdating ko lang kasi ng sixty guys, hindi pa tapos si Kian sa pag-aaral niya ng kolehiyo. Kasi nga, I, I, I gave birth to Kian while I was forty already. So pag sixty ko, magiging twenty, twenty years old na si Kian. Eh alam naman natin yung K twelve guys. Aabot yon ng mga twenty-one, twenty-two, twenty-three years old ang bata bago talaga siya makatapos. So yun lang ang problema ko. Paano ko isusustain yung kanyang studies knowing na I'll be retiring on the, at the age of sixty. Not unless I will not retire on that age. Not unless I'm still gonna be connected to B P O, kung tatanggapin pa ako ng B P O, na wala silang age limit as long as I'm still, uh, um, you know, I still have that capacity to work. Hindi ako magre-retire guys. Pero magsa-stop na akong mag, ano, may option ako mag-stop ng contribution ng S S S pagdating ko ng sixty years old. So either sixty or sixty-five yata yon. So I, I'll, I'll check my options there sa S S S kung ano yung magiging, uh, ano yung mangyayari sa contributions ko when I reach that certain age. Eh wala pa naman, uh, I still have around seven years pa na bubunuin. And sana makakuha ako ng malaki-laking pension guys para at least ba makatulong talaga sa aming dalawa ni Daddy um, by the time na ano, matatanda na talaga kami guys, na meron kaming madudukot pambili ng mga gamot namin, you know, uh, maintenance dito sa bahay kasi nga ako na lang yung, kami na lang talaga yung tatlo yung nakatira dito technically.
Although tumutulong naman din talaga sina Kuya, sina Kenpay sa amin. Pero pagdating kasi ng wala na talaga akong income na monthly guys, mahihirapan talaga kami. So ano na lang mangyayari sa amin, di ba? So those are moments and those are things that I should take into consideration the moment I grow older. Kung ano yung magiging ganap namin, ano yung magiging arrangement namin. And sana, I'm always praying to God na ano, um, pagpalain pa kami and bigyan pa kami ng mahahabang oras dito sa mundo para makapag-spend time pa kami ng, sa aming pamilya nga, guys. Diba? Dami ko na namang chat-chat. Uh, katatapos ko lang palang kumain, guys. Hindi ako nag-vlog kanina kasi wala pa akong kilay. Nahiya akong mag-vlog kapag nipis na nipis yung kilay ko, guys. Ewan ko ba, parang hindi ako nagmumukhang tao pag wala akong kilay. <laughs> Sino ba nakaka-relate niyan? Yung mga ganyang moments. Yung ibang babae kasi yung walang pake naman kung may kilay o wala. Okay lang yun. Especially kung meron naman talaga silang kilay. Eh, ako kasi guys, hindi ako biniyayaan ng Panginoon ng um, ano ba yun, mabuhok na kilay. So, kaya minsan, I make it a point that before I do my vlogs, I would really put on uh, my kilay. Kahit walang lipstick, kilay lang. Goods na yan. Okay? So, uh, hindi ko talaga, in, in, wala akong balak pahabain tong vlog na to guys. Gusto ko lang talaga, sa, talaga kayong i-update sa life ko lately. So, yun lang muna. Uh, it's a Tuesday today, as I've said. Wala namang ganap. Mamaya, bibili lang kami ng gamot ni Daddy. And yun na. Yun ang magiging end ng aking day today. And alam niyo naman, manunood lang kami ng mga teleserye. Ay, uh, uh, ano pala, speaking of teleserye, malapit na talagang matapos, guys, ang Can't Buy Me Love. Diyos mio, Marimar. Ay, at saka meron din akong tinatapos na, uh, ano guys, series. The title is Animal Kingdom. Um, maganda siya, guys, sa mga makaka-relate. Kasi it's about a family of, uh, consists of a mother, may tatlo siya, ano, apat siya na anak, dalawa yung adopted, and dalawa yung totoo niyang anak. And all of these guys are thugs, yung mga ganun. Yung nabubuhay sila dahil nag, nagnanakaw sila, nag, in other words, gumagawa sila ng mga illegal na mga gawain, guys. Um, yung mga challenges sa mga lives nila, guys, doon ako na, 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 eh, na ano ba yun? Na-excite manood kasi may iba-iba silang story, may iba-iba silang kwento. So, panood, panoorin nyo guys, Animal Kingdom, kung gusto nyo lang naman. Sa ano pa ba? Uh, siguro yan lang muna guys ang aking vlog for today. I'll see you guys again on my next vlog. Ingat kayo parati guys at maraming salamat sa lahat ng aking mga supporters, especially to my son Kenpai and his wife, Papay Kenpai, who's, who's always watching my videos. Wala talaga silang namimiss sa aking mga videos guys. So, sa lahat din ng aking mga external supporters, sa lahat ng mga kababayan natin sa ibang bansa, mabuhay kayo guys and mag-ingat kayo parati guys dahil Ang mga kabit ay nasa tabi-tabi lang. Mm.